Binabaybay po namin ni Josephine yung kahabaan ng Daang Hari nang bigla ho kaming giliran ng Fortuner.
Sabi ko, ma'am, kailangan po sampahan ng kaso yan. Eh, sabi po nila, sir, hindi na nga po namin kailangan yon. Ang gusto po namin, mapagaling lang.
Wala kami Wala kaming sinasabing di namin kailangan.
Sarento Libranda, nagkaabutan ba?
Yes po, sir. Wala po. Wala po, one hundred percent po, wala po. Naabot sa akin.
Paano namin malaman? Diyos lang ng kalam, eh wala naman kami doon.
Opo.
Pakulong na lang natin tong driver. Sagutin ko na lang yung balanse kasi yun ang pinoproblema nyo, di ba? Para makafocus na lang kayo doon sa pagpuprosecute sa suspect at makulong. Meron po tinatawag na guarantee letter na magagaling po sa Office of Senate para ma-release na po yung death certificate.
Okay po niyo. Opo.
Ako na lahat sagot, pati palibing, funeral services and all. Okay?
Opo.
Financial assistance personal later on. Tutulong pa po ako, ha? Okay. Sige, Sherry.
Thank you po.
Unang-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ng inyong kaanak na si Josephine. Ah, kamusta po kayo ngayon, nanay?
Ah, medyo hindi pa maka-move on. Ang hirap pag ikaw mawalaan ng in, an- isang anak, isang idlap lang. Tutuloy ko talaga yung kaso para mabigyan siya ng hustisya.
Kayo naman po, kamusta Ma'am Christine?
Kinakaya rin po kahit mabigat. Kasi biglaan, eh. Kasi hindi talaga hindi mo masasabing kaya mo nang tanggapin. Kasi biglaan nga po yung pagkamatay niya. So, sobrang bigat, sobrang hirap tanggapin. Kasi napaka-jolly niyang batang yun.
Bilang nanay po ni Josephine, ano po yung una niyong naging reaksyon nung nalaman niyo na wala na pong buhay yung inyong anak?
Talagang masakit talaga. Yun talagang lagi kong sinisigaw sa anak ko, hanapin natin ang hustisya na hindi tatitigil hanggat di natin suko eh, makita yung hustisya.
Sobrang sakit na hindi mo kasi sinabi pa namin doon sa doktor na isa pa, isa pang C P R, isa pang ano, revive kasi ano eh, nakita namin siya na ano, lumalaban talaga siya. Pero nung sinabi nila na yung time of death na, hindi na rin po namin alam yung gagawin namin nun kasi masakit. Kita mo siya, nakaano na, nakahiga na, wala nang buhay.
Tapos nung sinasabi ko isa pa kasi hindi namin tanggap. Sinabihan na kami na sobra na daw yung gamot na ibinigay sa kanya para doon sa every two minutes para sa heart niya, hindi na kaya ng katawan niya din. Kasi kahit anong pump na daw po nila, anong C P R na, wala nang, wala nang nade-detect yung heart machine nila.
Ano daw po yung naging cause of death ni Josephine?
Ano daw po yun eh, hemorrhage po ba yun? Mm-mm. Opo, utak po niya talagang umano na daw po. Bumigay na pati yung puso niya, wala na. Yung kidney rin po niya, umano na. Yung second revive kasi niya, mabiglang taas po ng dosage lahat ng gamot niya.
Nung nabubuhay pa po itong si Josephine, ma'am, kamusta siya bilang anak?
Ma'am, mabait yan, ma'am. Lahat dito, siya ang gumasto sa amin. Lahat mabait yan, ma'am. Tahimik lang yan sa loob ng bahay. Trabaho.
Maano, makulit. Masayahin kasi yan siya eh, kahit na sabi mong tahimik. Tsaka ano, jolly siya.
Ano pong namimiss niyo sa kanya?
Lahat, yung kaanuhan niya, yung kakulitan niya, pag naglalambing siya na may hihiramin siya, ate, ganito, ganyan, pahiram. Or minsan pag pupunta siya sa bahay, ma'am, doon niya siya nag, naglalambing na makikit, ano, tutulog dito, kakain dito. Yung marami, ma'am, marami siya, marami kayo mamimiss sa kanya. Lahat ng kwento niya, sa ganap niya sa buhay, mamimiss namin, as in.
Ayun kasi, ma'am, pag ano, yun talagang mamimiss namin yung pag magsahod na siya. Sa labas kami kakain, yayain kami niya.
Simula po nung nawala siya, gaano po kayo naapektuhan, especially ikaw, Nay?
Sobrang sakit talaga, ma'am. Hindi ko ma... Nasa kanya kasi nakatutok, ma'am. Iniisip ko talaga nang wala na siya. Paano? Paano na yung, yung banding namin. Tapos pag uwi niya, pag nandito ako, pinapakain ko muna siya bago siya matulog. Yun nga talaga maiisip ko sa kanya, ma'am.
Hindi namin kasi ini-expect, ma'am eh. Hindi namin inaasahan na mangyayari to eh. Kasi nung time na na-aksidente siya, ang dami naming sana. Sana hindi namin siya ginising. Sana hinayaan na lang namin siya matulog. Ang daming sana, ma'am, na hindi na kayang ibalik. Tapos, dito ilang araw na lang ihahatid na namin siya. Sobrang bigat. Sa tuwing lalakarin ko yung papel niya, mabigat. Kasi sabi ko, hindi kami dapat naglalakad dito eh. Dapat iba yung nilalakad namin, hindi ito. Hindi yung burol niya, hindi yung, yung libingan niya. Hindi dapat yun eh. Kaya sobrang bigat. As in, kasi hindi lang naman siya sa akin mabait, pati doon sa anak ko. Lahat ng ano ng anak binibigay, nandun siya, nakasuporta din siya. Kaya sobrang hirap.
Anak, namimiss kita sa araw-araw. Magpatuloy ka na lang, huwag ka, huwag ka nang mag-alala sa amin. Lalo na yung bunso mo, huwag mo nang intindihin. Tuloy ka na lang, kami na lang.
Okay ka, gabayan mo na lang kami. Tsaka mamimiss ka namin. Pipilitin namin maging okay. Kahit hindi kaya talaga, pipilitin namin.
Si Sir Raffy po ay muling nakikiramay sa pagkawala po ni Ma'am Josephine at nangako naman po siya na tutulungan po kayong makamit ang hustisya at bukod doon, sasagutin na po niya yung uh, burol at yung pagpapalibing dito kay Ma'am Josephine. Ang una po natin gagawin ay pupuntahan po natin yung uh, funeraria para po mabayaran po natin yung mga balanse nyo. At uh, sinabi rin ni Sir Raffy na um, sasagutin niya yung mga hospital bills po ninyo. So, bibigyan po namin kayo ng guarantee letter worth six hundred seventy-five thousand plus at ipaprocess po natin yun sa hospital po. Yung sa investigation po, tututukan po namin yun at hindi po namin nahayaan na walang managot dito sa nangyari.
Thank you po.
So, Sir Lloyd, saan po ba nangyari dito yung insidente kung saan po uh, kayo ay nabangga ng Fortuner kasama si Ma'am Josephine?
Ah, ma'am, dito po yun sa eksaktong kurbada na po to sa likod po natin. Nasa inner lane po yung Fortuner. Um, and then, gagamitin po namin yung curve na to. Tapos sila padiretso rito. Nasa inner lane po sila. Tapos hinagip po kami kahit nag-signal light na po ako ng malayo pa. Bigla-bigla po silang sumulpot talaga sa gilid namin.
So, kasi kung didiretso sila, dapat nasa outer lane.
Op- Opo.
So, nung mga gaano katagal nangyari yung insidente?
Saglit lang po yung pangyayari mismo eh, pero yung responde po talaga yung pinaka nakapagpatagal ng process po. Kasi parang almost thirty-five minutes po bago may dumating na respondent po na ambulansya po.
Nung time po na nabangga na po kayo ng Fortuner, ito po bang sila Sir Shem ay nag-stop po ba or umalis pa?
Ah, nag-stop naman po sila. Tapos chinek po kami. Ang sabi po ni Shem is nagpapanik na raw po yung asawa niya sa loob ng sasakyan. So I checked on them po. Kinamusta ko po yung partner po ni Shem while attending po doon kay Josephine po habang ginigising ko po siya, and ayun po talaga yung nangyari.
So itong si Josephine ay wala na talagang malay nung time na yon.
Opo, ma'am.
Yung helmet niya natanggal din po.
Ah, yes po, ma'am. Natanggal po yung helmet niya from the impact.
So kung natanggal po yung helmet niya, so malakas talaga yung pagkakabangga.
Malakas po talaga, ma'am, kasi ang nagche-check po parati ako ng ano ko eh, nung speedometer ko. Mga nasa fifty-two lang po yung takbo ko nun. And yung Fortuner po talaga, mabilis po talaga yung pagkakaswipe sa amin sa gilid namin ni Josephine.
Magandang araw po, ma'am. So magkano po ba yung kailangang bayaran for the interment po and then pagpapalibing dito kay Ma'am Josephine?
sixty-one thousand nine hundred sixteen, tapos yung interment is eighteen one twenty. Pero may discount kami, kaya naging seventy-seven thousand four hundred ninety-nine.
Ma'am, ngayon po ay nandito po tayo sa Perpetual Help Medical Center para po ma-process na po natin yung uh, inyong uh, pending hospital bills dito po sa kanila at nang mailabas na po yung death certificate ni Josephine. So ito po, hawak ko na po siya. Ibibigay na lang po natin sa loob para po ito ay mag-grant na. Ito po ay galing po sa office po ni Senator Raffy Tulfo.
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you po.
Magandang uh, umaga po. I have here the case folder at ang ating Vehicular Traffic Investigation Unit through Police uh, Staff Sergeant Libranda ay uh, nai-refer na ang kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury, and damage to property against Shem Arreglado E. Pendo. So, ito po ma'am ay niakyat na sa Prosecutor's Office. There is a handwritten instruction for uh, mediation under mediation number two four zero zero one eight eight.
Nabanggit niyo po yung mga kasong naisampa laban dito kay uh, Shem Arreglado Ipendo. So ano po ba yung naging grounds natin?
Base po sa investigasyon na ginawa ni Police Staff Sergeant Libranda ay meron tayong crash investigation report, meron tayong proof of death ng biktima at saka yung mga dokumento na isusunod po natin na iprepresenta sa piskalya.
Tungkol naman po dito kay um, Sir Libranda, so sa part naman po ng Las Piñas City Police Station, what was the action taken po natin?
Yes, nung nalaman po natin na meron siyang iniimbestigahan. Nakita naman po natin na inihanda niya lahat ng papeles. Dinirect po namin yung kanyang direct uh, immediate superior officer to submit us report and also explanation sa kanila para makita natin kung mga report ay naayon po sa regularidad at uh, pagpapail ng kaso.
Yung sa case, syempre natutuwa kami na kahit papano eh, may usad kasi oo, na-file na rin siya. Kasi usually sa iba hindi talaga agad-agaran. Pero natutuwa kami dahil wala pang ilang, wala pang weeks eh na na-file agad siya. About naman kay Sir Libranda, hindi namin siya sasampahan ng admin complainant po kasi kahit papaano naman is natulungan naman niya kami dito sa case na to.
Sa part naman po ng P N P Las Piñas, uh, pinapabot po namin yung uh, lubos na pakikiramay sa naiwan ng biktima. Uh, nangangako po ako sa aking maitutulong, lagi nilang po nila akong itap. Andito lang lagi po ako kung may mga tanong po sila.
Ang daming alaala mo na iniwan sa amin. Ang daming alaala mo iniwan sa amin, anak ko.
Ang daming ilalawang naiwan sa amin ng <laughs> Namimiss kita na sa mga ginagawa mo sa amin, nak. Namimiss ko na siya, nak. Wala na. Na, ayaw kong maghiwalay kayo, nak, sa ano.
Ha? Si, si Nicole, alalahanin mo si Nicole. Kailangan ka pa ni Nicole. Andiyan pa si James. Sige na.
Nak, sorry na. Sir Raffy Tulfo, uh, maraming maraming salamat po sa mga tulong niyo po gaya po nung hospital bills at sa pagpapalibing po ng kapatid kong si Josephine at doon din po sa pag-file ng kaso sa agarang aksyon po. Maraming maraming salamat po. At sana po ano, uh, makamit po namin yung hustisya na nararapat para sa kapatid kong si Josephine po.
Uh, Sir Raffy, maraming maraming salamat sa tinulong mo sa amin sa pagpalibing sa anak ko, tsaka bayarin sa ospital, tsaka agarang option. Thank you po. Thank you. Maraming salamat.